Newslight.
At sa puntong ito, dako tayo sa balita sa labas ng himpilan. Pinagmumulta ng MWSS Regulatory Office ang Maynilad Water Service Incorporated dahil sa maraming tubig gripo sa 14 na barangay sa Caloocan o maruming tubig gripo sa 14 na barangay sa Caloocan. May karagdagang report si Christopher Tirambulo. Christopher?
Ace, sinabi ni Metropolitan Waterworks and Sewerage System Regulatory Office Chief Regulator Attorney Patrick Tina, umabot sa mahigit 2 milyong piso ang sumatotal na parusa na kanilang ipinataw sa West Zone Water Concessionaire na Maynilad. Bagay na ibabalik sa mahigit 3,800 mga apektadong customer mula sa barangay 63 hanggang barangay 76. Umaabot sa 530 pesos 0.69 centavos ang matatanggap na balikbayad ng mga customer simula sa susunod na buwan. Dapat ito matapos lumabas sa pagsusuri ng ahensya na positibo sa coliform bacteria ang tubig gripo sa mga nabanggit na lugar sa loob ng 3 buwan o 3 araw noong Disyembre 2023. Posibleng magdulot ng kolera, hepatitis A, typhoid fever at iba pang sakit ang coliform bacteria. Panindigan naman ang Maynilad na ligtas inumin ang kanilang tubig gripo. Ayon kay Maynilad Business Area Spokesperson Rona Liberia, mabilis naman nilang naaksyonan ang problema at isolated case lamang ang nangyari sa Caloocan City. Christopher Tirambulo, Newsline.
Maraming salamat sa report na yan, Christopher.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.